Guys, update sa cabinet dito, guys. O, tingnan mo, guys. Finish na, guys. O, tingnan mo. Ayan, o. Yan. Yan, guys, oh. Pati yung baba, guys. Medyo masikip nga lang, guys. Pero ayos na siya, guys. Okay na, basa pa lang yung baba. Ayan, guys, oh, bubuksan natin, guys, ha. Bubuksan natin. Buksan natin. Ngayon. Ayan, guys, oh. Okay na, guys. Okay. Okay na siya, guys. So guys, oh. Okay na. Update sa cabinet. Pinatay mo naman, nagsasalita pa ako eh.
Gumagana pa yan ah.
Atay tayo, hindi ka talaga. Pati yung sa baba, guys, so ayan oh. Okay na siya, guys. Pinatuyo lang yung pintura, guys. See guys, hanggang dito na lang. Salamat sa mga viewer at sa mga subscriber sa lahat. Salamat sa inyong lahat. At sa walang sawang sumusuporta, mga silent viewers. Salamat. Bye-bye, guys. Hanggang dito na lang yung update ko sa cabinet. Bye-bye.